Ito na nga ang update dito sa batang pride ng Pilipinas na si Andy Gemao na ngayon nga ay naghahalimaw na rin sa tryout game sa ibang bansa at nakatapat na nga nito ang number 1 high school prospect sa United States na si Cameron Boozer. Maganda nga raw talaga ang naging tapatan ng dalawang player na ito sa naganap na training game sa pagitan ng dalawang team nito. Sa nagdaang araw nga nitong si Andy Gemao sa Amerika para sumabak sa training dito ay masasabi nga na naging maganda ang proseso sa paglalaro nito at training sa United States. Maraming pinabibilib na foreign player ang ating batang pride. Talaga nga naman na pinagbubuhusan nito ng atensyon ng kanyang training dito. Marami talaga ang nagsasabi na talagang magiging maganda ang future na laro ng ating kababayan na si Andy Gemao at hindi nga nagkamali ang marami dahil itong ginanap na training game ay talaga nga naman na naghalimaw ngayon ang 17-year-old pride natin sa USA League. Pinabibilib nga nito ang kanyang mga nakakatapat na player. Talaga nga naman na kapag sa loob ng court ay nagpapasiklab ito mula sa loob at labas. Talagang pinapakita nito ang bunga ng kanyang pagtitraining dito hanggang sa ngayon ay nakatapat na nga nito ang number 1 prospect na si Cameron Boozer at ang kapatid nito. Ang magkapatid na ito ang talagang sinasabing sikat pagdating sa high school league ng United States. Ang dalawang magkapatid na Boozer ang talaga nga naman na pinag-uusapan sa liga na iyon at dito nga nakatapat ito ng ating kababayan. At makikita pa nga sa video kung paano magpasikat itong si Andy Gemao sa loob ng court. Talaga nga naman na naghahalimaw ang ating kababayan at inaangasan pa sa loob ng court ang kanyang mga katapat. Maganda nga talaga ang pinakikitang laro nito sa kanyang team na Veritas Titans at may magandang average points and stats sa kanyang team. At matapos nga na makatapat nito ang number 1 prospect ng United States ay mas lalo pang tumaas ang tsansa ng ating kababayan na makipagsabayan pa sa liga ng ibang bansa dahil sa naging napakagandang performance nito sa kanyang training game. At ngayon nga ay lalo pa nagiging putok ang pangalan nitong ating kababayan na si Andy Gemao dahil sa halimaw na performance ang pinapakita nito, kaya hindi mapipigilan na pag-usapan ang ating kababayan international dahil sa magandang laro ang ipinapakita nito sa bawat game na kanyang ginagawa. Kaya naman napakaraming mga tao at supporters nito ang nagsasabi na malaki at malayo ang mararating ng batang ito. Maaaring mapunta sa mga kilalang universidad sa ibang bansa at maaari nga raw na kung magtutuloy-tuloy ang napakagandang performance nito mula ngayon hanggang sa susunod pa ay pwedeng siya ang maging kauna-unahang pride ng Pilipinas na sasabak sa NBA League. Pero sa ngayon nga ay talagang maaga pa para pag-usapan ang bagay na iyan. Sa ngayon nga ay patuloy na lamang natin subaybayan ang magiging laro pa at performance ng ating batang pride na si Andy Gemao sa pagsabak nito para sa kanyang pangarap na maging isang sikat na basketball player. Kung papalarin nga ito ay siya ang magiging first pure-blooded Filipino player na makakapasok sa pinakamalaking liga, ang NBA League, at sa ngayon ay marami pang pagdadaan ng training at laban ng ating pride na batang si Andy Gemao. Pero para sa akin ay hindi malabong mas lalo pang lalakas ang player na ito dahil sa edad pa lamang nito ngayon ay talaga nga naman na hindi malabong Malayo ang mararating nitong si Andy Gemao. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.